Hello, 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 hello mga guys. At isang mapayapang araw na naman sa inyong lahat. At welcome back sa Willyboy GK TV. At kamusta kayo guys? Kamusta kayo? Saan man kayo naroroon? Luzon, Visayas at Mindanao. At maging saan panig man ang ating daigdig, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. At guys, napaka-importante po ng ating topiko ngayon dahil ito po ang inyong harapin kapag kayo ay mamonetize channel na dito sa YouTube. Ito po ang kung paano ang step by step na paraan kung paano mag-apply o humingi ng AdSense PIN para ma-verify ang inyong address. Ito po ang ating topiko ngayon, kaya guys, huwag kayo bumitaw. Napakahalaga nito. Okay, at hindi na po natin na patagalin. Ang number 1 po ay check nyo muna kung eligible ka sa PIN verification. Kailangan mo munang maabot ang $10 threshold. Katumbas ng sa pag-i-convert po natin sa piso yan ay umano siya ng nagre-range siya ng 500 to 550 to 600, ganyan yung range niya. Depende po yan sa ano rin ng palitan ng dollar. Okay. At ito po kung paano i-check. Mag-login po sa ano, mag-login po kayo sa www.google.com/AdSense. Tandaan guys at ating i-ano yan din sa screen. Kaya lagay natin sa screen yan para hindi po kayo malito. www.google.com/AdSense. Okay, sa home payment tab, makikita mo kung may nakasulat na verify yung billing address mo. Nakasulat po ron. Kapag lumabas na ito, ibig sabihin, ipapadala na ni Google ang inyong PIN. Ayan. Kung siguro, malalabas yan pag halimbawa na nakaano kayo ng $10. Kasi ang diskarte sa amin dati guys, diskarte nito. Kaming magkakaibigan guys, nakikiusap na baka sa ano, paliparan tayo, na hulugan tayo para kasi magkaroon kayo guys ng dollar sign, dollar ano din sa pinaka chat box nyo, pinaka kung kayo nagla-live, maintindihan nyo yan guys, magkakaroon ng dollar ano diyan.
Ngayon, pwede yan i-click at saka magpapalipad sa madalit salita. Okay, pangalawa, hintayin ang pagdating ng PIN mail. Ipapadala guys ito ni Google AdSense ang PIN address sa inyong account kung ano ang baka sa ano, kung ano nilagay niyo yung tamang address, kasi napakasilan kayo na guys ng address. Kaya tiyakin niyo yung mga address niyo na kung halimbawa guys, kung mga OFW kayo at parating pauwi na kayo ng Pilipinas, mas maganda, the best gawin nyo sa Pilipinas nyo i-address ang inyong mga ano. Karaniwan dumarating ito guys 2 to 4 weeks, depende sa lokasyon, depende po sa lugar yan. Minsan umaabot pa ng 6 weeks pag sa Pilipinas. Dumarating ito sa regular postal mail. <clears throat> O kaya sa PhilPost, sorry guys, sorry. At <clears throat> medyo, excuse me po, medyo na ano po yung ating may sabit. Okay, number 3 po. Number 3 na inyong ikatlo ang ano na inyong ano, i-verify ang PIN. Pag natanggap mo na ang letter, mag-login ulit sa AdSense. Yung sinabi ko kanina guys, yung sinabi ko kanina na ano, at ilagay natin sa screen. I-click ang verify address. Sunod, ilagay ang 6 digit. Sundin niyo po kung ano ang naka, ano sa, madali lang naman. Madali lang sundan. Napaka-basic po sundan ang ano, ang hinihingi sa pag nakarating kayo doon sa AdSense, sa sinasabi ko kanina na www.com.ads, basta nandiyan sa screen, ilagay natin para hindi kayo malito. Madali lang. Pag natapos nyo guys, pag natapos nyo yung login, yung 6-digit PIN nyo, isubmit nyo kasi may nakalagay naman dyan, submit. Kung hindi dumating ang PIN, tandaan guys ha, marami kasi na problema nito eh. Pwede kang humingi ulit <clears throat> ng bagong PIN pagkatapos ng 3 linggo mula noong una itong ipadala. Kunyari, unang attempt nyo guys, hindi pa rin na dumarating, pwede ka maka-request ulit. 3 beses po ito, 3 beses ito na inuulit. Kung hindi pa rin dumating pagkatapos ng 3 ulit, pwede ka nang mag-upload ng valid ID. Ito na guys yung nangyayari rin sa akin. Na baka sa no, hinihingian ka ng mga valid ID, picturean mo yan at ipapadala. Nangyari sa akin yan guys nung ako nag-apply kasi nainip ako. Siguro mga pangalawang try ko pa lang, pangatlo, ginawa ko na, nag-manual. Manual kasi guys yung tawag doon. Okay, ito tips guys ha, siguradong tama ang address. Ayan, gaya guys ng sinabi ko, kailangan tama ang kumpleto ang address nyo guys. Huwag po laktawan, huwag laktawan kung ano man.
May yung barangay, city, postal code, kailangan yung ano yan. Pwede mong gamitin ang valid government issued ID kung sakaling kailangan ng manual verification. Yan ang sinasabi ko kanina na sinasabi ko na kung manual tayo, hingian po tayo ng tawag nito, valid government issued ID. Okay, balik po tayo doon sa, para maunawaan nyo guys, balik tayo doon sa $10 dollar threshold kung paano ito makuha. Ayun nga guys, may mga pamamaraan dyan guys kung paano ka mapabilis. Kasi kung halimbawa, may mga magtulong sa'yo guys, gaya ng equivalent na sinasabi natin kanina, 550 to 600. Kaya lang guys, pag halimbawa, kasi pag nagpalipad tayo, pag pinaliparan natin yung ating mga kaibigan, i-super chat natin, super sticker, may bawas po yan. Hindi exactly yan na, kunyari, ang kailangan niya ay, gaya ng binanggit ko, 550 to 600. Hindi po pwede yan ang amount na ano para mapabilis. Kailangan siguro dagdagan kasi kinukunan ni, hindi rin natin guys kasi nag-ano rin yung ano yung system, baka mamaya tinataasan din kung magkano. Pero sa rough estimate ko lang guys ha, hindi ko tinitiyak to, tandaan, hindi po ito tiyak. Siguro mas maganda paplipara mo sa mga 700 baka sakali. Kasi habang pumapatak naman yung nagla-live siya, pumapatak naman din yung oras niya, may bayad, may kaakibat na guys na equivalent yan sa kanyang threshold. Kaya yun ang gagawin natin. Tip ko sa inyo na pwede nyo gawin. Kailangan mo magkaroon ng aktibong kita sa YouTube o website. Ayan nga ang kanina na ang pinagkakitaan guys sa YouTube, yung ads, yung short ads revenue share, super chat, super sticker, o kaya ang membership guys. Pag may nagpa-member sa inyo, kita rin yan. Kaya lang, <clears throat> sorry, may share po si YouTube. May share sa YouTube. Ang tanong, halimbawa may katanungan guys, kailan nag-a-appear ang earnings sa AdSense? Guys, take note ha, para hindi kayo malito at hindi na kayo magtatanong. Kada ikalawang linggo ng buwan, pangalawang linggo ng bawat buwan, kinikwenta ni YouTube ang inyong tinatayang kinikita. Yan ang pinakaano dyan. Tapos, tuwing 12 araw o kaya 15 araw, ibig sabihin, kunyari tulad itong parapit na buwan is November. From November 12 to November 15 ng buwan, ipapadala ni YouTube ang finalized earnings mo sa papunta sa Google AdSense. Yan. Then, si Google AdSense naman, yan ang mag email sa'yo. Kasi ganyan yung nangyayari sa amin guys eh, yung mga monetized channel. Natatanggap namin yung sahod namin every 21 to 20 to 26 ng bawat buwan. Kunyari, napuno nyo po yung $100. Then, hindi mo yan masasahod kaagad sa itong October. Masasahod nyo yan guys sa November 21 up to 26. Yan nagre-range talaga yung pag hulog ni AdSense sa inyong mga account sa bangko. Halimbawa, ang kinikita mo ngayong October, ayan nga eh, papasok sa AdSense sa November. Yan. Ayan ang pinaka ano diyan. Okay, at eligible PIN. Ipapadala ni Google ay physical PIN. Ito guys kasi may sinusundan tayo ha. Hindi po ito akin lang. Hindi po ideya ko ito, kundi on the book po ito na ating sinusundan para ang i-share natin sa inyo ay tumpak. Hindi yung baka sa ano, akin lang opinion. Pagkatapos guys na ma-verify ang PIN address, saka ka pa lang makakapagpadala ng payment information bank account para makatanggap mo ang iyong sahod. And guys, take note ha, pagkatapos ma-verify. Ibig sabihin na verify na, approve na. Makikita nyo naman guys sa ano, <clears throat> doon sa AdSense nyo, makikita nyo po yung nagkulay green na. Sa may ano yan, sa may guys, puntahan nyo, punta po kayo sa earnings. Mamaya ano ko dyan ha, ilagay natin din sa screen para detalyado po at tumpak po yung ating pagturo sa inyo kung paano nyo gagawin ang pagkaroon ng PIN sa Google AdSense. Okay guys, sana naman nakakatulong sa inyo ang ating video ito. At sa mga baka sa ano, nagustuhan po ang ating video kasi po tayo ay nakatutok sa YouTube tips, saka sa mga iba-iba pang aspeto ng ating buhay, yung mga paglakad ng mga papilis guys, yan ang ating ano, at yung mga travel tips dito sa Pilipinas, yan ang ating content. Kaya guys, sa mga nagkagusto sa ating video guys, pa-subscribe, like and share at pa-comment po kung halimbawa may mga hindi po kayo naintindihan po. Marami po tayo dyan sinasagot na comment. <clears throat> Kaya guys, sorry at medyo hindi maganda yung ano ng ating vocal cord. Okay, at maraming maraming salamat sa inyong panonood. As always, Willyboy GK TV guys.